Magandang araw. Paano ang tamang pagbibigay ng love partner sa kalapati? Welcome to LoftLi Videos. Kung nais mong bigyan ng partner ang kalapati, dapat sila ay nasa hustong gulang na para humanap ng love partner. Ang tamang age ay 6 months. Ilagay ito sa double cage. Ilagay ang babae at lalaki sa magkaibang kulungan pero nakikita nila ang isa't isa. Sa ganong paraan, liligawan ito ng lalaki ang babaeng kalapati. Huwag mo agad silang pagsamahin sa iisang kulungan dahil ang lalaking kalapati ay mabibigla at magdedeklara ng kanyang territory at aawayin niya ang babae. Obserbahan mo muna ang babaeng kalapati kung siya ay sumasayaw na rin sa lalaki. Ang pagsayaw ng babae ay indikasyon na sumasang-ayon na siya sa pag-iibigan nila. Please like, follow and subscribe sa LoftLi Videos para sa dagdag kaalaman. Thank you for watching.